Samantala, inilatag ng mga mambabatas sa kanilang pagdinig sa Kamara ang ilang mga panukalang batas na magpapalakas sa proteksyon ng cybersecurity ng bansa. Si Jap Regala, una sa balita. Yes, Jap?
Zay, kanina nga ay tinulu- tinalakay ng mga mambabatas ang panukalang mamumuno at magbabantay sa national cybersecurity ng bansa. Sa isinagawang Technical Working Group meeting ng Committee on Information and Communications Technology, pinag-usapan ang draft substitute bill para sa House Bills nine, six two zero, six six zero, nine one nine at iba pang kaugnay na panukala. Isa sa mga ito ang House Bill two eight two six ni na Camarines Sur fifth District Representative Miguel Luis Villafuerte, Camarines Sur first District Representative Hori Horibata at, Bic- at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na naglalaan ng pagtatatag ng National Cybersecurity Agency bilang central authority sa ilalim ng D I C T. Sa ilalim ng panukala, magkakaroon ng standardized protocols para sa para sa threat detec- detection, information sharing at incidents, incident response bilang pangunahing depensa sa mga banta sa cyberspace. Layunin din nito na mapalakas o palakasin ang proteksyon sa critical information infrastructure at isulong ang research and development at capacity building para sa national cyber, cyber readiness. Pinag-usapan din ng mga ahensya ang kani-kanilang punto para maayos ang mga definisyon at terminolohiya sa bill at mas mapalawak pa ang saklaw ng panukala. Samantala, kumpirmado ang suporta ng D I C T, Philippine National Police at National Cyber National Security Council sa, nasat, sa nasabing panukala dahil malaki nila ang maitutulong nito sa pagpapatibay ng seguridad ng bansa, lalo na sa harap ng mga kaso ng espionage. Zay, umaasa naman ang mga mambabatas na lulusot at maipapasa na ang panukala ngayong twentieth Congress. Mula rito sa Kamara, balik muna sa iyo.